Great day, mga kaboses! Welcome sa mga kwento ni Pocholo. Ang audiobook kung saan ang simpleng kwento ng ordinaryong Pilipino ay nagiging extraordinary sa puso ng bawat tagapakinig. Ako si The VoiceMaster at gaya ng lagi kong paalala, do not just be a voice, be a voice that matters. Kaya relax ka lang, makinig ng mabuti at sabay nating tuklasin ang lakas ng kwento at ang kapangyarihan ng iyong boses. Ito ang Pagtila ng Ulan. Maaga pa lang, gising na si Lucas. Nasa ikatlong palapag sila ng isang lumang apartment sa Lungsod Quezon. Maingay, masikip, pero sapat. Nasa kusina ang nanay niya, nagsasaing habang nakausli ang plug ng rice cooker na parang gustong kumawala. Amoy ginisang bawang ang hangin. Ganun talaga tuwing may pasok, madaling araw pa lang, parang gising na ang buong lungsod. Habang nagbibihis si Lucas ng puting polo at slacks na kupas, sumilip siya sa sala. Andoon ang kanyang lolo, pinagmamasdan ang lumang retrato ng kanyang lola at papa. Minsan naiisip ni Lucas, kung buhay pa ang kanyang ama, mas madali siguro ang buhay nila. Pero wala siyang panahon para tumunganga. Huling taon na niya sa senior high at sa wakas, may pag-asa na siyang makapasok sa kolehiyo. Paglabas niya ng bahay, sinalubong siya ng ulan. Walang payong, pero okay lang. Sanay na siyang mabasa. Sanay na rin siyang maglakad papuntang MRT habang iniingatan ang notebook na punong-puno ng lecture sa science at math. Habang nasa tren, sumulyap siya sa salamin. Naghalo sa noo patulo sa leeg ang pawis at tubig ulan. Sa school, tinawanan siya nina Jom at Rika nang makita siyang basang-basa.
Grabe ka, bro. Bagyo o ulan lang yan.
Biro ni Jom, ngumiti si Lucas.
Pawis lang yan. Di ba, Rika?
Tumango si Rika habang inaabot sa kanya ang panyo.
Next time, payong mo naman ang i-offer mo.
Natawa silang tatlo. Para kay Lucas, simpleng mga biruan ito, pero sapat na para maramdaman niyang hindi siya nag-iisa. Sa klase, napansin ng guro nilang si Sir Emil na tahimik si Lucas.
May problema ba, Lucas?
Tanong nito. Umiling si Lucas.
Wala po, sir. Iniisip ko lang yung entrance exam ko sa weekend.
Tumango si Sir.
Kaya mo yan. Galingan mo. Marami kang pwedeng marating.
Pag-uwi, naabutan niyang nakaupo sa labas ng bahay ang kanyang lolo. Bitbit ang maliit na transistor radio. Paboritong drama ang pinapakinggan nito. Tumabi si Lucas, tahimik lang. Maya-maya, inabot sa kanya ni Lolo ang sobre. Brown, may pangalan niya. Galing yan sa scholarship program na sinalihan mo.
Sabi ni Lolo, hindi tumitingin. Binuksan ni Lucas ang sobre. Mabagal, parang may musika sa loob ng puso niya na ayaw niyang madinig hanggat hindi siya sigurado. Pagkakita niya sa papel, napaupo siya ng tuwid. Natanggap siya. Full scholarship, tuition, allowance, dorm, lahat. Napasigaw si Lucas. Ma! Rinig ang nagmamadaling yapak ng nanay niya papunta sa pinto.
Anak, okay ka lang ba?
Lumapit si Lucas sa kanya, hawak ang papel, nakangiti habang tumutulo ang luha.
Ma, natanggap ako.
Yumakap ang nanay niya ng mahigpit. Parang gusto siyang protektahan mula sa lahat ng hirap ng mundo. At sa unang pagkakataon matapos ang matagal na panahon, ramdam ni Lucas na may liwanag na sa dulo ng bawat sakripisyo. Hindi man naging madali ang lahat, ngayon pa lang, alam niyang kaya niyang harapin ang lahat ng hamon dahil may pangarap siya. At higit sa lahat, may mga taong naniniwala sa kanya.
Sa ilalim ng ilaw ng lamparang dilaw, may batang tahimik nagbabasa ng himala. Mga pahinang may tinta ng kababalaghan, bayani't halimaw, ligaw na pag-ibig at kasawian. Sa bawat liko ng kwento, may aral at sigaw, larawan ng tinglahi masaya, magiting at galaw.
At diyan nagtatapos ang isa na namang kwento rito sa mga kwento ni Pocholo. Ito si The VoiceMaster na nagpapaalala, voice is not just sound, it's power, it's purpose. Hanggang sa susunod pang mga kwento.
Ito ang mga kwento ni Pocholo mula sa comics na.
Kaboses!